Suspect sa panggagahasa sa kanyang menor na edad na pinsan, arestado matapos ang dalawang taon ng pagtatago. Habang isa pang suspect sa panghalay sa isang menor de edad, kalaboso rin sa Maynila, si Vel Custodio sa detalye.
Trabahong mapapasukan sana ang pakay ng lalaking ito sa Maynila. Pero ang hindi niya alam, nakulungan pala ang papasukan niya. Paano kasi wanted ang suspect sa kasong rape sa Mindanao?
Yung ah, pagtatago niya sa Surigao, meron na kaming ah, informant doon na ah, sinabihan na bibigyan ng trabaho dito sa Maynila. And then, ah, through our own ah, initiative, ah, yung plane ticket niya, ah, kami na rin ang nag-shoulder. And then upon ah, arrival at N A I A Terminal two, ah, with the coordination of uh, A B C Group tsaka yung security ng ah, airport, na-apprehend po natin yung suspect.
Dalawang taon nang nagtatago ang lalaki. Labing pitong taong gulang ang suspect habang kinse anyos naman ang biktima nang mangyari ang umano'y pangahalay. Lumabas ang warrant na nasa legal na edad na ang salarin. Ayon sa suspect, walang nangyaring rape dahil may relasyon sila ng biktima. Ito ay kahit pinsang buo niya ang dalagita.
Manghingi ng tawad, sir. Sana mapatawad ako, hindi ko na kaya dito.
Nasa kustodiya na ngayon ng M P D Binondo ang suspect. Haharapin ang salarin ng kasong three counts of statutory rape. Kasama niya sa bilangguan ang isa pang most wanted na may kaso ding rape. Wala nang nagawa ang kwarenta y tres anyos sa suspect nang arestuhin na siya ng mga pulis sa Binondo.
With joint ah, operation ng ah, Sarangani Police, na-apprehend nga natin the suspect.
Menor de edad din ang kanyang biktima. Depensa niya, walang pilitang nangyari dahil magkarelasyon sila ng nooy labing pitong taong gulang na biktima.
Wala na, ma'am. Jowa ko, ma'am. Huwag na lang ako magpaliwanag.
Nagkaanak pangaraw sila ng biktima, ngunit namatay na ang sanggol. Itinago nila ang relasyon, ngunit nabukin ng magulang ng dalagita nang malamang nagdadalang tao ang dalagita. Nagtago siya sa batas nang isumbong na siya ng ina ng biktima sa Sarangani Police. Nagtrabaho siya bilang company driver sa Maynila.
Pag-ingatan po natin yung ating mga anak na mag-ingat, bantayan natin. Ah, kasi sa panahon ngayon talagang ah, hindi natin alam yung kapaligiran eh. And then sa mga may mga pending warrant, ah, the, yung P N P ay laging ah, nakatutok sa mga merong warrant of arrest. May sabi nga na the long arm of the law is bound to hunt you.
Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.